Isa ka rin bang curious netizen? Panoorin mo to para malaman kung ano nga ba ang real score ni na JM at Fyang. Usap-usapan ngayon ang pagdalo ni na JM at Fyang sa concert ni TJ Monterde. Nakita kasi ng marami sa big screen kung gaano ka-sweet ang dalawa. Hindi naman kasi maikakaila na sobrang komportable at enjoy na enjoy silang dalawa. Marami ngang netizen ang napatanong kung magkaibigan o magkaibigan ba sila. Hindi naman natin pwedeng pangunahan ang dalawa sa nararamdaman nila. Ang importante sa ngayon ay masaya sila sa kung anuman ang narating nila at sa career nila. Lalo na't sobrang daming fans ang tumatangkilik sa kanila. Makikita naman natin sa ngayon na masaya sila sa kung anuman ang narating nila na magkasama. At iyon ang mas importante, kaya patuloy lang natin silang suportahang dalawa. Malalaman rin natin ang sagot dyan sa tamang panahon. Sa ngayon, hayaan na muna natin silang i-treasure ang moments na meron sa kanilang dalawa.